Hi guys, welcome to Richard Cabile YouTube channel, and today's video, tuturo ko sa inyo kung paano ba mag-manual cleaning ng inyong Epson L3110. So ayun guys, so magma-manual cleaning tayo gamit ang ating button dito sa inyong Epson L3110. So ayun guys, so naka-power on na ang ating Epson. So ang gagawin nyo lang is, okay, sundan nyo lang ako para mag-manual cleaning ang inyong Epson L3110. So okay, nakita nyo itong bilog na to. So ang gagawin nyo lang is press nyo lang to hanggang sa mag-blink na or maalis na yung power na ilaw. So okay, kapag ka naalis na, so bitawan nyo na lang yung button na to. So tapos antayin nyo lang na mag-cleaning automatically ang inyong Epson L3110. So makikinig nyo, so naugong siya yung pinakang loob niya. So ibig sabihin nagki-cleaning siya. So hanggat hindi tapos itong mag-blink yung itong power na to, so ibig sabihin hindi pa tapos ang cleaning ng inyong Epson L3110. So kapag ka natapos na yung blink or hindi na siya nagbi-blink, so ibig sabihin tapos na ang inyong Epson L3110 na mag-cleaning kapag ka hindi na to nagbi-blink. So ayun guys, kinig naman nyo, nag-uugong yung pinakang loob niya. So ibig sabihin kini-cleaning niya yung inyong nag-automatic cleaning ang inyong machine na Epson. So ayun guys, wait lang natin. So madali lang naman to guys, so hindi to tatagal ng ilang minuto. So ayun guys, so makita nyo nagbi-blink pa. So wait lang natin hanggang sa matapos ang cleaning. So ayun guys, nag-stop na yung pinakang light niya. So steady na yung light niya. So ibig sabihin tapos na yung manual cleaning ng ating Epson L3110.
So ayun guys, sa may mga katanungan dyan, mag-comment lang kayo below. At kapag nagustuhan nyo itong video na to, i-like nyo na rin. Then kapag hindi ko pa kayo subscriber, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel. I-click nyo lang ang subscribe button at ang bell para ma-notify kayo kapag may mga bago akong videos. Okay guys, salamat sa panonood.